Isa ang Pangasinan sa matinding nakaranas ng hagupit ng bagyong Pepito sa Northern Luzon. Alas otso ng umaga kahapon, November eighteen, nag-abiso na ang D O S T Pag-asa sa posibleng banta ng daluyong o storm surge sa probinsya. Kaya naman, kaliwa't kanang coastal monitoring and observation ang isinagawa ng D R R M O ng bawat bayan.
Far, sir, wala po kami uh, naitala na, na epekto po ng storm surge. Although meron po tayong mga uh, ilang barangay po na uh, due to flooded areas, pero ito po ay hindi dahil sa uh, storm surge. Uh, ito po ay dahil sa flash flood.
Kaliwa't kanan din ang isinasagawang clearing operations sa mga humambalang puno sa kalsada. Sa bayan naman ng San Nicolas, hindi pa rin madaanan ng Villaverde Road dahil sa pagguho ng lupa. Inaabisuhan naman ng mga motorista na sa Umingan Lupao Road muna pansamantalang dumaan. Patuloy pa rin naman ang clearing operations sa naturang kalsada. Nasa one thousand four hundred forty-one namang pamilya sa iba't ibang bayan ang inilikas magmula pa kahapon at pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Pero kaninang umaga, ang ilan sa mga evacuees ay nagsipag-uwian na at mananatili namang madaragdagan ang bilang ng mga residenteng magsisibalik na sa kanilang tahanan dahil sa paghupa ng ulan at hangin. Wala pa namang naitatalang namatay o nasawi sa nasabing bagyo.
Base po sa aming uh, report na naibigay po sa amin, siguro po mga walo o sampung area diyan ang merong uh, landslide.
Kahapon din, nagpakawala ng tubig ang San Roque Dam.
Yesterday po, dalawang gate po yung naka-open ng San Roque. Pero as of now po, isang gate na lang po yung uh, naka-open. Pero gayon pa man, uh, minomonitor pa rin po namin yung ating uh, San Roque Dam. Ang, ang, ang level niya po ngayon, current level niya is nasa two hundred seventy-eight point five meters above sea level. At saka meron po tayong uh, zero point five uh, meters na, na gate na na-open po.
Sa ngayon, mahigpit pa ring pinapaalalahanan ang mga Pangasinense na mag-ingat at huwag munang pumalaot. Maging ang mga residenteng nakakaranas ng pagbabaha ay pinapalikas pa rin.
Nakahanda ang mga evacuation centers at mga relief teams upang tumulong. May sapat ding relief packs, pero kailangan natin ang kooperasyon ng bawat isa upang matiyak ang inyong kaligtasan. Mag-ingat po tayong lahat at patnubayan po tayo ng Maykapal.
Sa ngayon, ay inaalam pa ang kabuuang pinsalang iniwan ng bagyong Pepito sa lalawigan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.